Kumusta mga kalpanalo, shoutout po sa inyong lahat diyan sa Christopher Lim Legaspi. Umasta niya sa kanyang pangintabladong pangalan na si Kier Legaspi ay isinilang noong January one, nineteen seventy-three. Kilalang mahusay na aktor sa kanyang kapanahunan, lalo pa nga sa mga taong nineties. Sikat siya sa mga palabas na ang ginagampanan ay pagiging kontrabida. Siya ay nakababatang kapatid ni Zoren at Brandon Legaspi na kapwa ring mga mahuhusay pagdating sa pagganap sa mga maaksyong pelikula o mga palabas pantelebisyon. Nagsimula siya noong taong nineteen eighty-nine hanggang taong nineteen ninety bilang host performer sa isang palabas pantelebisyon na That's Entertainment. Mapapanood mo siya sa mga palabas gaya ng Maalala Mo Kaya taong nineteen ninety-one, Mangarap Ka taong nineteen ninety-five, She-Wolf, The Last Sentinel taong two thousand eight at napakarami pang ibang mga palabas na kagigiliwan mong panoorin na kung saan ay gumanap siya bilang mahusay na aktor. Narito rin ang mga babae masasabi nating nagkaroon din ng kaugnayan sa buhay pag-ibig ni Kuya Kier Legaspi. Marjorie Barretto. Nagsimula ang kanilang relasyon taong nineteen ninety-three hanggang nineteen ninety-five. Dahil sa kanilang pagmamahalan ay nagkaroon sila ng isang anak na babae na si Daniela Legaspi. Sa isang artikulo na kalap natin sa G M A News Online sa pitsang December five, two thousand twenty-three ay nakasaad doon na tila hindi na sila nag-uusap ng kanyang anak na si Dani. Nagkaroon kasi sila ng hindi pagkakaunawaan. Aniya, naghabol ako, he said. Simula noong bata pa yan hanggang tumanda na yan. Nagkaroon na ng anak. Ako naghahabol. Paano kayo magkikita kung ang hinahabol mo tumatakbo naman ng papalayo? Yung hinahanap mo, tago naman ang tago, di ba? At ayon sa kanya ay nariyan lang siya para kay Marjorie at sa kanilang anak na si Dani. Ganon talagang buhay, Kuya Kier. May mga sitwasyon talaga na di natin kayang kontrolin. Ang mahalaga, tayo ay nagmamahal pa rin para sa mga mahal natin sa buhay. Rochelle Pangilinan. Siya rin ang pangalawang babae na masasabi natin na paibig din si Kuya Kier. Taong two thousand six hanggang two thousand seven lang ang inabot ang kanilang ugnayan at naghiwalay din. Si Ate Rochelle ay masaya na ngayon sa piling ng kanyang asawang si Kuya Arthur Solinap. Matagal na rin silang nagsama bilang mag-asawa at nagbunga na rin ng isang anak na babae na si Shiloh Jane. Sa ngayon si Kuya Kier ay tahimik na namumuhay ng mag-isa sa piling ng kanyang mga babaeng nananatiling nasa puso niya. Dito na lang muna mga kalpanalo, sana nagustuhan mo. Huwag kalimutan mag-subscribe sa munting channel natin. Sa muli, maraming salamat. Mua!